Yan, ganyan nga. At ito po, binili ko na po ito, itong parte na ito, pinagtatanggal ko na ang ano, ang...
Yari ko kaya.
Oo. Pinagtatanggal ko na ang mga motor dahil binili ko na ito. Oo, ako na po ang nagmamay-ari nito. Ayan. Pinagtatanggal ko, pinagwawalis ko. Ayan, ang aking caretaker, tigawalis. Ayan, binayaran ko yan na isang libo isang araw. Bayad ko yan isang libo isang araw. Ayan, tema.
Shout out ko.
Ayan, shout out. Ayan, nila, pinapalinis ko. Akin na po ito, binili ko na ito. Yan. Yahoo! May sarili na ako ng lupa. Oh, di ba? Oh.
May bonus pa ako, nandun
May bonus pa yan. one thousand a day ang sahod niya sa araw. Oh. Oh, di ba? Ako na, ako na nagmamay-ari nito, lupang ito. Dahil uh, tataya ako dito ng beer house. <laughs>
Ang lupa, ng lupa, yan ang
Ano mas maganda, Joel? Beer house o ano?
Kantin.
Ha? Ah, yun, mas maganda ang kantin.
Kantin.
Kantin, ayan. Mag, uh, okay, magsasayaw tayo ng ganyan.
Pagkakabira, sa lupa eh.
Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Oh, say? Oh, ganun lang. Ito, ako na po may may anong ba itong lupang ito. At tinanggal ko na po ang mga bike. Ayan. O, di ba? Mayaman na si KaBonita. Ah. Bakit ka ba pinagtatanggal ito ang mga motor na nadat? Kanina po, marami po motor dito. Paglabas ko po ay pinagtatanggal ang mga motor dito. Ano pong dahilan? Bakit tinanggal nila? Sino ba nagmamay-ari ang lupang ari? Sila ba o o lasa ko hindi sila may nagmamay-ari ng mga pwesto na ito. Eh pinagtatanggal nila ang mga motor. Lahat. Pinaglalabas ang mga motor din eh. Oh. Ayan oh.
Tumawag yun. Nagkita kami nitong Pinoy.
Hmm. At ando pa sa iba. Buti lang po yung aking e-bike andini. At naglilinis po si, ano, si Emma. Yan, ganyan nga. At ito po, binili ko na po ito, itong parte na ito, pinagtatanggal ko na ang ano, ang...
Yari ko kaya.
Oo. Pinagtatanggal ko na ang mga motor dahil binili ko na ito. Oo, ako na po ang nagmamay-ari nito. Ayan. Pinagtatanggal ko, pinagwawalis ko. Ayan, ang aking caretaker, tigawalis. Ayan, binayaran ko yan na isang libo isang araw. Bayad ko yan isang libo isang araw. Ayan, tema.
Shout out ko.
Ayan, shout out. Ayan, nila, pinapalinis ko. Akin na po ito, binili ko na ito. Yan. Yahoo! May sarili na ako ng lupa. Oh, di ba? Oh.
May bonus pa ako, nandun
May bonus pa yan. one thousand a day ang sahod niya sa araw. Oh.
O, diba? Ako na, ako na nagmamay-ari nito, lupang ito. Dahil uh, tatayo ako dito ng beer house.
Lupa, lupa, lupa,
Ano mas maganda, Joel? Beer house o ano?
Kantin.
Ha? Ah, yun, mas maganda ang kantin.
Kantin.
Kantin, ayan. Mag, uh, okay, magsasayaw tayo ng ganyan.
Kapag sa lupa eh.
Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Oh, say! Oh, ganun lang. Ito, ako na po may may anong ba itong lupang ito. At tinanggal ko na po ang mga bike. Ayan. O, di ba? Mayaman na si KaBonita. Ah. Ako na rin nagmamay-ari niyan. Pinapinturahan ko para magandang tingnan. Binili ko na ang buong bukana. Oh. Oh, see? Ayan. Ang ganda ng pintura, puti. At ito yata gagawin tindahan. Oh. Kay Seiji. Seiji, good morning. Ayan, oh. Nakahanda lang nila po ang ano, rep. Ito po yung gagawin tindahan. Kaya po ay uh, pinapaganda. Oo nga naman. At gumanda ito at pinamuang. At kasi ito ay uh, magandang tingnan ngayon kaysa dati sa ano. Parang itong dati itong ha, itong harapan. Ngayon, ganda na. Hmm. Pinuntarahan na. Ganda, malinis. Oh. Ito ba kay C J? Yung kasama ko po sa Hong Kong, andyan na sa loob. Siya po din eh, ano, uh, nagba-vlog din. Kaya lang hindi pa siya monetize. Yan, supportahan pa natin si C J. Yan, asan ka si C J para makilala niyo po. Ayan, pinag-uusapan po nila. Ayun, ano, ang aking pwesto. Ayan. Okay, uh, tinanggal po nila ito mga motor. Kasi po, meron silang gaganapin dito. Meron silang gaganapin bukas. Ayan, abangan niyo po sa pag uh, walang music. Abangan niyo po bukas. Ayan, mamaya po ay uh, may dati po dito nga uh, kakatayin. Uh, dito sila uh, mag, uh, ano, mag uh, gaganap ng okasyon. Ayan, si Emma ay naglinis po ng mga basura. Para naman may pagdating ditong kakatayin, ano, ay malinis. Oo. Hello. Ha? Ah, bonus. Si Emma, bibigyan ko ng bonus yan. Ayan. Sinisipag nga niya Emma. Oo. Ah. Para mabonus yan. Yan. Oo, ayan. Ang mga basura iniipon na. Hindi yata natuloy yung basura dumating, ano, Mar? Mm. Mm.
Oo. Nilabas ang mga motor, ayan, kaya nilabas ang mga motor. Kasi para linisin po iyan. Ah, di ba ba, malinis na. Ah. Yung aking e-bike ay naka-charge. Oh, naka-charge po yan. Oh. Mahaba po yan eh. <laughs> Ayan oh. Naka-charge sa aking cellphone. Oh. Mm. Mamaya pa matatapos yan. Mahaba pa yan ang wire kong iyan. Naku, hanggang doon sa Kalablooban. fifty-five meters po ang haba niyan. fifty-five meters. Haba po yan. Hanggang dito sa labas. Ang uh, cute, cute, cute. Very cute.
May makukuha yun. Diba, Tay?
Mm. Cute ng ano, ano pangalan ano niyan?
Milka po.
Uh, Milka.
Milka.
Hi, Milka. Hindi ba lumalaki? Ganyan na yan.
Kano isang
Uh, ang cute, ano? Hi, Milka. <laughs>
Sabi mo, hindi, mabsinta ka. Tatapusin ko nga rin. Nagpaalam ako eh, babalikan ko pa.
Mm.
Bakit? Hindi ko lang.
Oh, may tubig pa doon, no? May tubig pa yung sa baba. Malalim kasi. Ayan na! So, yan. Uh, dumating na po yung kakatayin nila mamaya. Ang laki. Ang laki ng baboy. Kakatayin po nila. Ang laki ng tubig pa dito. Hanggang ngayon, hindi pa nalulusaw, oh. Hindi pa nalulusaw mga tubig. Ayan, oh. Dami po. Bahay nila, lubog pa sa baha. Oh, lubog pa. Hindi pa ito nalulusaw. Wala na si Uwan. Tapos na. Tahimik na. Ayan. Baha pa dito. Dito po dumadaan ng mga galing pa sa taas sa mga sasakyan. Baha pa. Dito ako dumaan kanina at uh, yung aking e-bike eh chinarge ko ngayon. Kaya nung umaga kinuha ko pa sa taas. Ayan. Ang aking e-bike. Kasi yung aking e-bike, doon ko pinaparking sa, laba, sa itaas, sa, sa labas, sa may kalsada. O, doon po sa malapit sa evacuation. Ayan. So yung mga KaBonita, kamusta na po? Good morning sa inyo lahat. <laughs> Ayan, panibago tayong ano, uh, vlog ngayon sa ating Team Tulay. Ayan. Para po tayo meron tayo i-upload mamaya. Ayan. Bumaba lang kasi ako para makita po ninyo ang uh, kalagayan mo dito sa aming bukana sa sa aming dito sa karsada. Ayan. Uh, kaya po maraming tao doon kasi nga po may okasyon. Ayan. Uh, ayan na nga, hindi yata pwedeng videohan na yung ano, yung baboy. Dito na lang po tayo. Ayan. Oh. Mm. So yan mga kabita, malaki po yung baboy niya. Uh, so taas na po tayo. Ayan, mayroong motor sa likuran ko. Ayan.
Pangit po itong daan dito. Minsan po nahihirapan ako dito mag, ano, mag, uh, mag, uh, taas ng aking e-bike. Pangit ang daan. Hmm. Pataas. Hmm. Oh, yan. Ayan na daw canopy. Ang laki ng baboy.
Panyo na rin si Boy yung basura doon.
Ting, ibububog yung kanilang dinilis nila sa loob. May kaganapan po dito. May kaganapan po. May kaganapan. Gulo na po dito.
Gawa ng ano, kaya pinapauna ko canopy para makapagtayo ng canopy doon sa baba yung paglulutuan.
Oo. Ano kaya ang kaganapan dito? Yan, aabangan nyo po uh, bukas.
Paano lumilipad ang canopy namin nung nakalakasan ng bagyo eh, kami, apa?
Oo. Shout out, Shane! Shane!
Ano yung basa?
Shane! Shout out! <laughs> Hi, Mark! Ano kayang uh, ba, uh, binabad sa yung tricycle na yun, no, uh, na puro uh, bakal? <laughs> Siguro nakita niyo na po. Bawal po uh, i-vlog yung ganyan. Makaka-copyright po tayo. Kahit sa mga music, tugtog, ayan, bawal po din. Hindi, iwas ko lang yung camera. Tsaka yung iyak ng baboy, bawal din i, ano, iparel sa ating pagbablog. Alright. Hirap ng, ang hirap dito ang daan dyan. Ano, buti na tinabunan ng konti yan. Ito, malalim to eh. Oh. Nahihirapan ng mga dumadaan ng mga pag-ahon.
Mas malaki yan kaysa Mati Marina dati na.
Ano kaya ang tinitingnan na dito sa baba? Hindi po natin pwedeng, uh, ano nyo na pa kung ano po tinitingnan nila. Hindi ko pwedeng uh, uh, ibaba ang camera. Ayan.
Ayan, gumagawa na sila ng canopy.
Naka-charge pa ho. Maya-maya, mamaya pagkapulo, ililipat.
Nagkakaguluhan sila dito. Yan, nagre-ready na sila. Yan, abangan nyo bukas kung ano pong ganap.
Yan, tubig. Tatayo yun dyan.
Yan po ang mama ni, ni Mama Sang.
Ma! Pero mga electric fan ko. Pero mga electric.
Aswang, shout out!
Shout out po, T V B.
Ayan, bumili si Aswang ng ano, pang merienda. Ayun daw niyang ilay. Ah, mama po siya.
Kulang naman ang tinapay mo eh.
Mama po siya ni Mama Sang.
Bumili ka pa doon ng tinapay.
Are na, one more eh. Hindi ko rin.
Ang tsaka sigarilyo.
Pakuha mo si Tisha naman naman ano.
Ah, ibububong na. Eh, may lalagyan mo pala ng harang yung ano. <clears throat>
Dito po mag-ano ng baboy. Pagkakabit na isa pang
So yung mga kabonita, itong aking bike, ah, mamaya ah, sa ano pa ito mga mapupuno, mga gabi pa.
Doon sa kwarto ng mama.
Siguro mga bago mag alas siyete, bago mapuno ito aking uh, e-bike kasi na naka-charge po ito. Kasi itong aking e-bike naka-charge. Yan lang po ang uh, wala itong ano, lobat, hindi po gagana. Sampung oras po ang charge nito ng e-bike.
Diyan, taas yung ano, basura.
Yun, kaya, kaya pala na pinagtatanggal ang mga motor kanina dyan sa taas. Dahil uh, na, ilalagay po ito, ito ng ayan, canopy. Ayan. Bubong, para nga naman sila ay pag nasa loob ay hindi po ito, uh, hindi sila maiinit dyan sa loob. Bubong na sila. Mamaya dito sila ano, mag, uh, magre-ready-ready na. Yung uh, mag, uh, ano, magaganap ay kumare ko po yun. At kumpare ko. Alright. Good morning.
Hmm.
Good morning. Good morning. Ano yung ininom mo?
Hmm,
May tubig? Bakit sakit pa tiyan mo?
Hindi.
Ah, ba't maligamgam tubig na iniinom mo?
Yan sabi sa ano eh, huwag muna magkape, maligamgam muna.
Ah? Oh, correct ka dyan. Yan ang lagi uh, iniinom ko tuwing umaga. Diba, magigising ako. Hindi mo na ako kakain ng, ng, ng kat ano. Ah, yun agad na tinitira ko ay pong maligamgam tubig na medyo mainit.
Oo.
Ayan, kailangan mga dalawang baso o kaya kahit mga dala, isang baso lang, isang tasa. Ayan, ah, um, ako nga ginagawa ko minsan dalawang tasa eh. Ayan. Tapos siyempre para luminis ang ating uh, uh, ating Bituka natin dinadaan, mga kinakain na po natin. Kasi siyempre, ah, maghapon po tayo natutulog. Ayan, mahabang oras. Ayan, kailangan tulog tayo. Kailangan paggising po natin, uminom ng tubig. Maganda po yun sa katawan. Subukan niya po. Huwag niyong titigilan araw-araw tuwing umaga pagka gigising kayo. Ayan. Alright. So maganda na po ang panahon. Ah, wala pong mahangit. Maganda ng araw. Ma maganda na ang kanyang at si Iwan ay, uh, ayan na nga. Ang daming dinurog ni Iwan na Bagyo Typhoon. Ayan, ang dami niyang sinira. Ang dami niyang dinurog. Ayan.
Dinurog na kalikasan ng panahon ng sakuna.
Napakabaksik. Oh, bak Oo, sakuna. Oo.
Dahil tampo, sakuna.
Right. Sakuna ba? Sakuna?
Sakuna
Oo. Ano ibig sabihin sa ang lalim ng ano mo, salita mo, sa, sakuna?
ng bagyong uwan.
Baksik.
Oh.
Oh, baksik. Sabi po ng asawa kong baksik.
Ng bagyong uwan.
Oo. Sa palagay mo, uh, nasaan na siya ngayon? Nasa kanyang bumalik sa, sa kanyang sa sa Earth.
Na yung pag pag pag-alis sa atin, dumaan ng Taiwan gumano eh.
<laughs> Oo. Ah, nagpunta ng Taiwan.
Taiwan gumano siya.
Oo, tapos
Hindi pa China, pa Taiwan.
pa Taiwan, ayan. Ayan, si Owen ay umalis na, nagpunta na sa kanyang, bumalik ulit sa dati niyang sa sa Earth.
Sa dating Earth.
Sa Earth, ayan. Tingnan niyo, haba po ng aking station, hanggang doon po yan sa labas, oh. Hanggang sa labas yan, sampung oras pa yan, makamatapos pa yan, ma, bago mag alas siyete.
Ano
Ayan, samahan niyo po naman ako bumili ng ano, may lutong ulam ngayon tanghali, panglaksa. Ano, gigisahin ko yung uh, kalahating kilong ano, baboy doon. Eh. Laho ko natin gulay. Pagbili po! Magkano sitaw? Ay, malambot na. Malambot na ang sitaw. Oops. Wala tayo pa na mabibili dito ng gulay.
Kano po, are?
Ito lang.
Dalawa na lang ganito.
Magkano kaya ang ano, repolyo?
Kikiluhin po.
Magkano kilo na yun?
ninety po.
ninety. Eh, ito lang. Ito lang. Yan, kapraso. Uhuh. Init! Mainit po naman. Diyos ko po, grabe ang init.
Ay, nabili po tayong panglahok sa ating uulamin ngayon. Kano kaya? Init. Ilang kilo, Neng? nineteen. Yan, nabili po tayo ng repolyo. nineteen.
Apo.
Hindi kaya maliit yan. Gawin mo kaya ano. Kaya pa kapraso din eh. ninety mga dito. Hatiin mo na lang.
Hatiin ko pa.
Ah, uh, uh.
One part.
nineteen na rin. Oh. Mga, ano mga siguro mga halagang kasama ito mga thirty. Kasama nito. Bili po tayong repolyo. Um, panglahok natin sa ating gigisang ulam. Ulam, ulam! Ulam po naman! Magluto tayo ng ulam. O yan. Ito ah, laki ng tindahan ni ate oh. <laughs> Puno hanggang din eh. Oh. At wait, pati arehin natin ay twenty-eight pesos. Tama na yan. Ang importante, ang, ang importante tayo may uulamin ngayong tanghali. Dahil ang atin naman tiyan ay walang Pilipina, ewan ko lang iba. Pihikan, yung mga iba pihikan, ano. Arila ko pa na to sa, ano, sa ulam kong binili. Ah, yung baboy, gigisa. Lala ko po yan.
Alin? Baka mag-alaga ka.
Namin, oh. Rep, rep, hindi. Igigisa ko.
Kasi Aljo, crispy.
Ig, meron kasi akong baboy ito, gigisa ko.
Crispy.
Igigisa ko na lang. Oo, ah, sige. Uh, di ba? Importante eh, tayo ay makakain tayo ng sa isang araw. Di ba? Wala ka bang lako?
Meron, wala nang tao eh.
Yan. Alak natin sa ano, sa gigisa po natin dito sa ano para dumadami naman ang ating ulam. Dala ko po itong ulam ng ngayong tanghali. Ang haba ng ating station hanggang doon, no? Ayun, no? Yung ano, yung tawag doon, tina-charge ha, yung ilaw. Yan. Nagpapalambot tayo ng karne. Yan. Halo-halo natin to. Ginahit ko pa yan kanina. Ano ay manok yung inan. Yan. Repolyo ng ginahit ko kanina. Bili ko sa tindahan, ginahit ko na. Ilalap natin doon. Palalambutin muna natin yan. Ito na ating uh, si Mara. Oh. Nagla-live. <laughs> Alright. Nagla-live si Mara. Kainit po naman. Ay, sobra. Pasado na yata ang alas dose. Ayan.
Maluto ng kanin.
Luto na.
Luto na yung kanin, in na yun. So yung mga kabita, i-upload ko na po ito. Siyempre, vlog lang po namin ito. Ayan, uh, may uka, may okasyon po dyan sa labas. Ayan, na-vlog ko po. Ayan, uh, ayan, uh, dramatic lang po yung kanina. <laughs> Na, nabili ko na yan, pero hindi pa po yung nabili. Ayan, mga KaBonita. At uh, content ko lang po yun. Uh, meron po okasyon doon, nilinis po nila yan kasi may okasyon na abang niya bukas. Yan, tsaka mamaya, uh, pupunta ulit tayo doon para tayo ay uh, meron tayong may uh, vlog mamaya sa mga tao doon mamaya. Mainit pa kasi mamaya hapon yan. At uh, sila ay po bumili ng baboy. Ayan, alam nyo naman kung ano po, bakit sila bumili ng baboy. Ayan, abangan nyo po bukas. At tsaka mamaya po, mag-vlog po ako dyan sa kanila.
<coughs>
So, ayan na, uh, aking asawa.
Hi po.
Ayan, laban.
Laban.
<laughs> Laban.
Laban, kahit walang laban.
<laughs> Laban sa Team Tulay Challenge. Ayan, ah, ganyan lang tayo na buhay.
Ganun talaga ang buhay. Huwag susuko.
Uh, may kanya-kanya po yan na, may kanya-kanyang ano yung supporters, may kanya-kanyang tao doon na,
Laban lang. Hmm. Yung iba kaya malakas, may mga supporters o yung mga
uh, ako po naman ay may dati na supporters, kaya lang po ay uh, hindi po pa panahon para uh, puntahan pa ako dyan. Uh, shout out po sa inyo lahat sa mga kasali ko po sa Team Tulay. Ayan, good luck po sa inyo lahat. Ayan, good luck po. Ayan, alam ko po, pangita ko na po na napakalaki na inyong na uh, views, napakalaki po ng inyong uh, revenue. Wala na po, wala na po pong habol doon sa inyong mga kalakasan. Dahil kilalang kilala po kayo bilang vlogger. Dahil kilalang kilala po kayo tumano. Ayan, kami po mga small YouTuber, wala man talaga kami magagawa. Ayan. So yan, good luck na po sa mga susunod nating uh, uh, content ulit. Uh, go, go, go lang, huwag magsumuko at uh, malay nyo naman at uh, hindi pa naman na ito matatapos. Meron pa tayong five days pa para sa November seventeenth. Sana nga ay magtuloy-tuloy na hanggang December. <laughs> Ayan. So yan mga kabata, hanggang dito na po. Maraming salamat. Sana po wag pong mag, wala na po mag-kick out. Ayan. Ah, binigyan naman kami ng ano ng tayo ng two weeks na ning na. Two weeks.
oh, two weeks.
Two weeks.
Hanggang ano, hanggang November seventeen.
Mm-mm. Ah.
Bali, ano na lang, oh, mga limang araw na lang.
Mm-mm. Sa palagay mo, kasali na ako doon mag-kick out.
Ha?
Kasali na ako doon.
Sigurado, sigurado. At pupugutan ka na ng ulo.
Ayan. <laughs> Yan po yung aking asawa, si Amy, na kinakasama po.
Hmm.
Yan, anak po namin si Mara. Ayan, ah, yan, ah, mga KaBonita, sobrang init po dito. Wala na po si Owen, tumalis na, pumunta na sa kanyang dating dating niya uh, lugar, sa kanyang earth. Ayan. So yan mga KaBonita, uh, yan na po, uh, unti-unti po naglilinis na po ang mga harapan ng mga tinamaan po ng mga basura, ng hinakot ng mga basura, yung sa mga ay yung pinapadpad, mga pinadpad po ng mga ng tubig dagat ang mga basura, ayan. Nilinis na po, ayan. Uh, kami po naman eh, ayos lang po dito, hindi naman kami dito tinambakan na ng dagat, ng ano, dagat na bunganga ng mga basura. Kasi medyo mataas-taas po kami dito ka. Tsaka, tsaka po ay uh, bago pa dito dumating ang tubig at tsaka mga basura na uh, ano din ay doon po may hari na po doon sa baba, mga bahay-bahayan doon. Kaya hindi na hindi na umakyat dito. So na, hanggang dito na po. Maraming po salamat. Thank you.
Dito na po, mga KaBonita.
Ma!
Ah.
Eh...